Alright, mga kayow. So ngayon ay magkakasting kami. Kasama ko si Rizan, you know. Naghahanap na siya ng spot. So tayo, maghahanap din tayo ng spot dito. So dito kami ngayon sa tabing dagat. So shout out kay Kuya Dax. Ito yung kanyang pangcasting, hiniram natin. So susubukan natin na gamitin sa panghuli ng isda. At ito yung gamit nating pain. Yan. So tara, try natin to sa panghuli ng isda. So malakas pa rin yung alon. Susubukan lang natin kung makahuli tayo. So iwan mo natin yung ating diyang reserbang pain. Yan, yun yung reserba nating pain. So ayan. Try natin yung ating pain tsaka yung casting. Actually nakahuli na yung pain ko. Tatry natin dito. So yun. Grabe yung lakas ng hangin. Alright. So naglipat tayo ng spot natin kasi parang mahirap doon sa spot natin sa una. So naghanap tayo ng pangalawang spot. So dito tayo napadpad. Yun, shoutout pa rin kay Rizan. So ayun, magsisimula ulit tayo sa pagkakasting. Let's go. So ayun, no. Gamit to, nakahuli tayo ng isang tambod. Yan. Yun, oh. Yan. Grabe. Di ko na na-videoan paghuli. You know. 1-0. Huli tayo, tambod. Nakachamba tayo ng tambod. Ayun. Meron na tayong isang huli.